Good morning sa aking biyanan na si Papa, si Mama. Huwag kayong mag-alala kahit na sira ang iyong bahay, nandito po ako sa inyo magsusuporta kahit pa konti-konti. Shout out sa lahat ng mga suki ko. Sana bumili kayo sa akin lagi para matulungan ko itong biyanan ko na nasira ang bahay. At nung gabi na maraming nagsilika sa bahay namin, safety kayo sa amin kasi maganda naman ang aking bahay, up and down, hindi naman sa pagyabang sa inyo. Kasi dahil sa aking pagsisikap sa mga pagtitinda kong pandesal, yan, tinapay, hapon, ayan. Shout out sa inyo mga biyanan ko dahil nandyan ako nakasuporta sa inyo dahil malayo ko sa inyo, nagsusuporta ako na makabili kayong mga yero. Sana naman hindi magsawa ang aking mga suki. Shout out po kahit medyo nakakaiyak man sa aking sitwasyon na ganyan ang nangyari sa inyo. Nandito po ako na magsusuporta sa inyo kahit malayo ako. Huwag kayong mag-alala, mabigyan na pag-asa hanggat tayo may nabubuhay, na makabangon tayo sa trahedyang ito. Shout out po sa lahat na mga suki ko. Sana hindi kayo magsawa sa aking mga tinitindang mga pagkain na tinapay para po matulungan ko ang aking biyanan. Shout out din sa mga kapatid ko dyan sa Bicol, na bagyo rin. Salamat naman, walang nangyari at walang nasira na bahay. Ang mga tinanim lang ang nasira. Hindi bali, mababawi pa rin natin yan hanggat tayo ay may buhay, may pag-asa tayo. Babangon tayo, lalaban tayo sa ganitong pagsubok na trahedya. Sana po huwag kayong magsawa sa aking mga tinapay sa araw-araw ng aking tinitinda sa inyo na tulungan niyo rin ako at maitutulong ko rin sa aking biyanan na nasira ang bahay. Ubos na po, nabagsak na po dahil nga siguro sa katagalan ng panahon na dahil sa kanilang magulang ang bahay na yon. Malaki po yon, malaki rin ang gagastusin ng bahay nila. Dahil po, kumpleto lahat yun, nawala na lahat, nawasak na po ng bagyo, inabutan pa ng baha sa akin ng bahay kahit mataas na po. Inabot pa rin ng baha dahil nga malakas ang alon ng dagat kasi nasa tabing dagat kami. Yan po, nagsisikap ako para sa pamilya ko, matulungan ko sila. Ayan po, ang hinihingi ko sa inyo, suporta na huwag kayo magsawa sa aking mga tinitindang tinapay mga ka-guys. Shout out po, sana po paki-subscribe ang aking YouTube channel.
Pakishare po ang ating lahat ng mga binablog po. Ayan po ang lagi kong hinihingi sa inyo po. Kung sakaling ako'y palain, hindi lang po mahirap ang aking tutulungan na iisa. Kahit sino pong mahirap, pag nakita ko po, ako'y magsusuporta sa kanila. Dahil po yan ang aking mga pangarap, kahit hindi pa naman po nga ako isang vlogger na kumikita, nakakatulong na rin po ako na sinasabi ko dati sa inyo kahit di man po pinapakita sa vlog. Ayan po, nagtutulong rin po ako para mabigyan ng pangtawid gutom ang kanilang sikmura na sa araw-araw. Ayan po ang aking matutulong lang kahit di makikita sa vlog. Di ko na po pinapakita, lalo na sa mga taong homeless, mga taong may mga anak na maliliit na awa ko sa kanila na natulog lang sa tabi-tabi ng kalsada. Ayan po ang lagi kong tinututukan, ayan po ang lagi kong sinusuportahan kahit hindi man makita sa lahat ng mga ginagawa kong pagbablog na ito. Shout out din sa isang to, si Manong, nagsasakripisyo din para sa pamilya niya. Kahit papulot-pulot siyang basura para kumain lang sila na masuportahan din. Shout out, yan ang gusto ko sa lahat ng mga taong nagsisikap na kagaya ko na para sa pamilya. Maraming salamat po. Huwag po kayong mag-alala. Aking mga bayanan, nandiyan ako nakasuporta sa inyo. Hanggat ako'y nandito, huwag kayong mag-alala. Nandito ako lagi sa inyo na hindi malilimutan dahil pamilya kayo ng aking buhay, dahil sa asawa ko. Nandiyan kayo lagi aking tutulungan. Ayan po, maraming salamat po. Shout out din po sa aking mga kapatid. Di bali, hindi na mas pagsumbat, nakapadala na rin po ako sa kanya kahapon. Ayan po, ingat kayo lagi dyan mga tol. Thank you po sa lahat-lahat na biyaya na binibigay mo rin sa akin. Salamat unang-una sa iyo. Tapos sa pangalawa sa tao mga nagbibili, na nagsuporta, magbili sa akin. Thank you po, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa lahat-lahat na biyaya na binibigay mo sa akin, Lord. Sana madagdagan pa at makapag-ipon para sa aking pag-uwi din ay meron akong ibibigay sa aking pamilya na pera o mga grocery dahil may tindahan din po kaming maliit. Ayan po. Ayan, shout out po. Sana naman po sa mga nag-uutang sa tindahan namin, magbayad naman po para Ka ano man po kami sa aming mga negosyo, makabawi-bawi po dahil po nalulugi na po dahil sa pag-uutang na hindi na po bumabayad. Sana bumayad naman kayo kasi ako nga po, nangungutang din po ako, pero nakakabayad naman ako. Kung talagang marunong kayo magbayad, kahit di kayo sasabihan, sana magbayad naman po kayo. Ayan lang po ang pakiusap ko sa inyo. Ang utang sa aking tindahan sa probinsya. Nag-uutang po pong pera, ang malalaki naman po, 6,000, 4,000, 3,000, 2,000, mga ganyan pa isa-isa, 1,000. Malaking halaga na po sa amin yan. Dahil po, yan nga po ang pakiusap ninyo, babayaran nyo. Matapos ngayon, wala pa. Sana magbayad na po kayo. Shout out sa lahat ng mga ngutang sa akin. Sana bumayad na po. Thank you, God bless sa umagang ito. Good morning. Salamat po sa mga bumili. Nakatapos akong maaga. Thank you, God bless.